Good day guys, and for today's video is nice ko lang i-share sa inyo, no, isang na-experience ko sa isa sa mga customer ko na wala nang laman na oil ang kanyang makina. Ito ay double check ko guys, no. So ang model pala natin ay isang Kawasaki Bajaj C T one hundred, no. So for today's video guys is i-share ko na sa inyo kung anong mangyari sa inyong motor kapag walang langis sa loob ng kanyang makina. So nilagyan ko na siya ng plastic ko guys, no, at ginawa ko siyang dipstick at ito ang nadiskubrihan ko. Yan, kulay itim na parang pusit na para nang walang kalaman-laman ang kanyang makina. So para ma-double check natin at ma-confirm kung wala na ba talagang laman na oil ang kanyang makina, ay siyempre tanggalin natin ang kanyang drain plug. Ito ay nabili ni customer kasi nga is meron siyang motor na pinaayos na isa.
Okay.
At ito naman ay nakasubject for or nakaschedule for change oil. Nang change oil ko guys, so before ko siya dinrain ang kanyang drain plug, ay chinek ko muna, no, ang kanyang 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 oil sa kanyang makina kung meron ba itong laman, kasi is ang sabi ni owner guys is naka-experience sa para daw nag, uh, huminto ang kanyang takbo. Yon, indication at sintomas na yon na nagkaroon na ng pag-overheat sa kanyang cylinder block. At siyempre guys, dito na natin ma-confirm once na matanggal na natin ang kanyang drain plug kung meron bang laman na oil ang kanyang makina. So tanggalin muna natin ang kanyang drain plug.
Okay.
Tips ko guys, no, para haba ang buhay ng inyong makina is palagi ang mag-monitor sa oil ng inyong makina. Kahit mga one thousand o one five kilometer, no, change oil na kayo agad.
Okay.
So you know, confirm na confirm, kahit isang patak lang is wala talaga tayong nakikita na lumalabas sa kanyang makina. So ang mangyari nito guys, no, itong motor ni Bossing ay wala pang usok dahil wala pang laman na engine oil ang kanyang makina. So kapag nilagyan natin siya, kapag uh, nire-refill natin siya ng oil na binili ni Bossing, ay siyempre magkaroon na nito ng kakaibang senaryo na naman. So baka magtak- magtataka kayo at magtatanong, Boss, Lods, Paps, Idol, nung hindi pa na, nang hindi pa ito nalagyan ng oil, hindi pa naman ito umuusok. Siyempre guys, ang napaka-basic na explanation dyan ay walang nasusunog na oil ang ating combustion chamber. So walang nangyayaring penetration ng oil sa block papunta sa ating combustion chamber. So since ang motor ni Bossing guys ay naka-experience ng ganitong senaryo na naubos ng langis sa kanyang makina, ito ay mayroon ng problema, no? So mayroon na siya na kaunting issue sa kanyang block. Unti-unting naubos ang oil, nakapenetrate sa ating piston, pumapasok sa ating combustion chamber, at ito ay nakakonvert na puting usok sa ating canister. So yun po ang mangyayari sa ating motor guys, no? So ngayon, nire-refill natin siya ng oil. Kailangan i-monitor natin siya. Possible ito ay maubos na naman kasi nga is nagkaroon na ng problema ang kanyang cylinder block at saka kanyang piston. Kapag hindi ito monitor guys, ang mangyari, resulta nito, no, Magko-cause ito ng overheat or possible mag-stack up ang inyong makina at ayaw nang makickstart. Lalaki pa ang inyong gastos at possible pa is mabubutas ang inyong bulsa. Yung tinatawag natin gastos malala. So takpan na natin siya at siyempre paandarin na natin ang kanyang motor guys para dito na natin makita kung tama ba ang ating hinala na nagkaroon na ng uh, paunti-unting usok sa kanyang canister. On natin ang kanyang susi. Dito natin maobserbaran. So yun guys, oh, nakita na natin no, na meron na talaga siyang sintomas at nagkaroon na siya ng unti-unting puting usok sa kanyang canister. So si possible no, three to four days no, mas lalo pang kakapal ang usok na lalabas sa kanyang canister kapag hindi ito naagapan ni Bossing or napar check up ang kanyang block. Kapag ganitong senaryo guys, nagkaroon na ng pagsintomas ng overheat, ito ay subject for rebore. Sana sa mga video ito guys, kahit napakikil lang ay malaking tulong sa mga nag, uh, nagtitipid sa pagpili ng langis. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless.